Ako'y anak ni Dolphy, 1980, nalagay po sa mga pahayagan. Ako po anak ni Dolphy, nasangkot po sa kasong arson with multiple homicide. Ito po isang bahay na nasunog. Anim na tao po namatay dito. At ako po yung mabilanggo ng habang buhay na pagkabilanggo. Pero nakatay ako sa inyong harapan. Gusto ko pong ipaabot sa inyong kaalaman. Mga kapatid, wala po akong kinalaman sa si kasong ito. Talay po akong naisangkot sa kasong ito kasi ang image ko po isang drug addict po. Dinala ako sa Muntinlupa habang tumatakbo yung sasakyan. Unti-unti naman, sa isip ko lang, sinusumbataan ko, sinusumbataan ko, Lord. Sinasabi ko, ako yung nagro-rosaryo, ako yung nagsisimba, ako yung namamanata. Sabi ko, kung talagang Diyos ka, sabi ko, alam mo, wala akong tinanaman sa kasong ito. Bakit kailangan mahatulan ako na habang buhay ng pagkabilang ko? Sabi ko, hindi ka totoo ang Diyos. Nagalit ako sa Diyos at nawalan ako ng paniniwalang may Diyos. At ang naging na isip ko, sabi ko, ganito lang naman pala buhay ko. Maglolo ko na rin ako. Ganito lang naman pala. Maglolo ko na rin ako sa loob. Ako po, nakisama ako sa takbo ng bilang guano. Wala kaming ginawa ko. Timinom, magsugal, magbato, naging worse ang boy. Alam niyo, kung mag ako, tatlong kaha isang araw. Malboro ako, eh, three packs. Pero salamat sa Lord. Alam niyo po yung daliri ko, nagkulay ni tinto. eh. Pero salamat sa Lord, binalik ng Lord yung kulay. Amen? At ako po, nabulol po ako sa si Shabu. Hindi na ako maintindihan ng tatay ko magsalita. Pag dumadalaw, nagagalit. Sabi, ba't kayo ka magsalita? Binakain mo na yung detra. Pero salamat sa Lord, nandito ako. Nagpapatutuo po, ipinapahayag eh, po ang kabutihan ng Panginoon Diyos. Amen? Pero nung dumating sa punto ng buhay ko, napagod ako. Nung ako, isa lang pumasok sa isip ko. Meron akong Diyos na pwedeng lapitan. Umiyak ka po ako. Sabi ko, Panginoon, sorry po kung nawalan po ako ng paliniwala sa inyo. Sorry po. Hindi ko na po kaya. Tulungan mo po ako, Panginoon. Alisin mo po ako sa bisyo ko na ito. Palayain mo na po ako, Panginoon. Sa haba ng panahon, pray, and pray sa Lord. Isang araw, sinagot ako ng Panginoon Diyos through television po. Iba-iba po ang way ng Lord eh. Ito, itong hapon, ito, ito, pamamaraan ng Diyos sa buhay na bawat isang narito to. Amen? Kasi ako may black and white na television. Meron akong maliit na kwarto. Kubol ang tawag sa kwarto. Kubol. Isang araw, bagbangon ko. Ewan ko, may ginagawa ako eh. Tapos sa binuksan ko lang yung TV habang tuloy lang sa ginagawa. Pagtingin ko sa TV, nakita ko po doon si Brother Eddie Villanueva po ng na JIL. Nangangaral po siya eh. Tapos habang may ginagawa, parang ko sa TV, parang yung lahat na sinasabi niya, parang ako. Sabi ko, sino kayo nag-chismis ng buhay ko sa kanya, di ba? Kasi parang kilala niya ako. Tapos naalala ko yung sinabi niya, hindi mahalaga sa tao ang relihiyon na dapat sa tao magkaroon ng tamang relasyon sa Panginoon. Sabi ko, parang ako yun. Yung pangalawa sinabi niya, hindi ko makakalimutan. Kayong gustong tumanggap sa Panginoon Diyos, sumunod kayo sa aking maikling panalangin, pumikit kayo at magtas ng kamay, sumunod sa panalangin ko. Alam niyo mga kapatid, that was March 3 of 1994, ako ay pumikit, nagtas ng kamay, sumunod sa panalangin, After ng prayers na yun, meron akong naramdaman na hindi ko po kaya ipaliwanag sa inyo. Pero naramdaman ko ng mga oras na yun, po ako natin, Panginoon Diyos. At isa lamang po natatandaan ko, mga kapatid, na ang lahat po ng kasalanan ko po ay pinatawad po ng ating Panginoon Diyos po. Ang bait po ng Panginoon. Salamat talaga sa... Alam niyo na una kong basahin ng Bible yung magandang balita kulay blue na Tagalog yung makapal. Nahiya ako sa Lord eh. Kasi yung kwarto ko doon, meron yung Bible na yun. Pagkatagal-tagal na yung Bible doon. Hindi ko siya inahawakan. Tapos ang damputin ko, naiiyak ako kasi ang dumi-dumi. Daming alikabok eh. Kumuha ko na santo ko malinis. Pinunasan ko, haba. pinupunasan ko, umiiyak ako. Sabi ko, Lord, sorry po hindi ko naiintindi dito mga salita niyo. Patawarin mo po ako. Sabi ko, Lord, sabi ko, tulungan mo po ako. Wala pa akong alam dito. Bigyan mo ako, Panginoon, ng tamang mababasa ko dito. Alam niyo, hingin mo kay Lord, bibigay talaga ng Lord. na sinabi ko po, Lord, bigyan mo ako ng mababasa ko dito. Hindi ko makalimutan yung pagbukas ko ng Bible, hindi ko na siya nilipat-lipat. Dina na ng Lord yung mata ko doon sa John 1.12 na kayong mga nanalig at tumanggap sa akin ay eh, pagkakalooban ko ng karapatang maging anak ng Diyos. Akala ko kasi yung araw, dasal ako ng dasal, simba ako ng simba, anak na po ako ng Diyos. Hindi po pala kailangan pong tanggapin natin, papasukin natin sa ating puso, ang ating Panginoon. Amen?